Kalugit, kamusta po lahat? Ayan ang kuko ni Sir, oh. Napakadikit po yung kuko niya sa gilid. Ayan, tingnan niyo. So, punta na kayo sa Sherwin Ladrido Salon. Phase one, Block fifty-six, Lot six. Deca Homes Mintal, Davao City Street, mga kalugit sa Gardo.
Ulat ka niya.
Sakit diri, sir, no?
Hindi ko. Hindi kaya nagtutuyok na daw.
Ha?
Dati na.
Nag-iana na siya ba?
Hmm.
Nag-curly.
Gani, sneakers na.
Ang dako, oh. Ouch.
Dindoy doy. Wah. Adoy. Uh. Be, palakta be.
Dakila.
Gatikang-tikang karon.
Ayan.
Gatikang-tikang na siya.
Hmm, dako, oh.
Way ka mo na mista kay na.
Sa di may pista dayaw.
Tagumpay.
May makapritada. <laughs> Humba. Hmm.
Sigado, no?
Kung cholesterol kasi ano ang ram- ang ano anak sani sa cholesterol.
Ang ano, ang Santa Rita. Sa na pista.
Wala ka may ginabatyagan. Ah.
Santa Rita sa Manila.
Kung pa-check up lang nga dira mo man ano.
twenty-two.
Mantika di ba na? Ay da.
Fatty liver.
Hmm.
Hindi siya mag-cause puro ano, hypertension.
Wala jud ka ginabatyagan.
And even ang hypertension, di na ako ma-feel.
Pero wala ka sakit imong dughan.
May disco eh.
Pero hindi pod ka high blood. Ano?
Ay, high blood siya pag imo siyang E B P.
Hmm. Muguro na ko ay murag feel ko cholesterol nga ko. Sige ra mantika.
Pero wala pa ma-feel.
Oh, wala ko mo feel.
Pero pag B P niya, wala na ka sa one sixty.
Jeez. Pero ako kung mag-B P ko kay hindi man ko high blood.
Sa layog.
Pero ano mo god,
Hmm.
kung high cholesterol ka, taas B P,
Sa layog. Sa may San Manuel ba na?
fatty liver, o ano siya, prone siya sa heart attack ba.
Ay, Diyos ko, simba.
Oo
Amo na mo hadlok no nang wala gud ka pa check up check up tapos bigla lang ka na.
Mm.
Di ba kadalasan nga na no?
Sa una mukaon no, kaon kaon gyud. Sudan tagtulo, upat, rice tulo, soft drinks.
Ah. Oh, grabe ko magkaon kanon. Ay, as in grabe kaayo. Kung pwede ubuson na lang isa ka rice cooker mo.
Kaya kung moto no, mo ng trabaho tagtarong para makakaon.
Mm, tama jud. Anak pod akong ano, akong gina
Karon nawala ang rice.
Ay, wala na kaga-rice.
Duha na ka semana wala ang rice. Bawal rice, bawal pork, bawal manok.
Ay, bago lang ka pa check up di ay. Amo di ay.
Mga ano,
Kung wala ka nagpa-check up,
May disco man.
padayon.
<laughs> daya padayon sa ano. Buwang. Ana jud.
Padayon sisig.
Mis kaunsa na lang kauno no.
Oh. Karon
Na.
Why nagdula dira na
na gulay gyud. Maski hindi mo ganahan, gulay gyapon.
Karon more on gulay na ka.
Mm, landang isda. Ano.
Say kung perminti gulay maluod pud oy. Ayan mga kalugit oh.
Wa.
Dakuan ni oh.
Bayan mo kung masakit mo.
Ha? Pero day ay imong sugar wala. Ay is. Hmm?
Nasalba siguro ko sa hilot-hilot. Hiling mo pahilot.
Ana di ay na. Nadako oh. Hmm? Ah.
Wa. Ring ding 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 ding.
Nindot imong kuko kay biska nagdikit na imong kuko hindi siya mamaga.
Ring ding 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 ding. Aring ding ding. Ang ilong ilong ilong. Ang ilong ilong ilong.
Ayan.
Wow.
Daghan akong experience sa akong ingrown eh.
Tayo, tayo, tayo. Tayo.
Magbanog.
Mm.
Nang hindi matanggal no.
Wow.
Pa-surgery na ko sa una.
Wow.
Pagtanaw na sa YouTube,
Bayot.
wa ko nisipot eh.
Bayot man.
Ha?
Ah, mana, mana
Mag-surgery na unta mi. Panawag na og E R.
May ganun okay lang.
Man habang naga tan hulat ko sa doktor, tanaw ko sa YouTube.
Mm. Kung paano ioperahan.
Oo. <laughs>
Wala na tuloy.
Wala na, nidagan ko, gawas ko.
Uy, Jesus.
<laughs>
Pero naka-down ka na.
Wala kay ano man, kanang MaxiCare ba?
Ah, okay.
Meron mo kay na MaxiCare.
Okay raman di ay kay may insurance.
Insurance na talaga.
Kanang ano siya kay
Lain na siya in, ano eh, pirahan kay
galing siya konti.
Tanggalon tanan.
Grabe kaya.
ano man siya kung diri mo turukan tanan.
Hmm.
Anesthesia.
Anesthesia.
Sila Japon sa iyang amigo ha?
Oh, dire gani kay may customer pod ko di apo niya dok um doktor lulo niya.
Sila Japon sa amigo niya?
Giturukan diri oh.
Hmm, turukan lagi na.
Sila Japon.
Kung isa lang katurok dili mabatyagan gyapon nimo ang sakit.
Kulang lagi ko maintain, dapat pag maintain na no.
Mm, every two weeks. Para hindi siya maging ani. First time mo diri palimpyo, sir?
Pila edad ni Michelle nine?
Di man.
Ay, nakapalimpyo na ka dire?
Nakalimpyo na ako. Wala na ako ipalong sa
Nagawas ang thirty-five wala.
So, kalimpyo sa imo sa una.
Nagawas thirty-five.
Babae ra pod. Nagubag na mo that time mo nang isa ano.
Ate Vivian.
Lagi padayon.
Pangyo ako. Pakikuha sa akong food, be. Gutom na ko.
Ano pangalan?
Chai.
Chai. Balik-balik mo na.
So, mga kalugit, tapos na. Ayan. So, mga kalugit, huwag niyo po kalimutan i-like and share, pindutin ang notification bell para update kayo lagi sa akin. Ang Efficascent tayo pala ko tayo, be. Asa ang Efficascent? Daw pala ko tayo.
Naka-edit ano.
Tuman, balid na yun. Ay, lagi pangapi. Ayaw withdrawal.
Gawas ang nagawas.
Ayan, sir, okay na.
Okay na.
Thank you. Hindi na ako ibutang ay basin mo ko.